Po simulan sa pagbibigay ng full disclosure, alam naman ng lahat na Duterte allied po tayo at si Bato de la Rosa ay ating kaibigan.
Oo naman. Opo.
Pero ako po ay nangangako na patas na patas itong ibibigay ko. Sa tanong niyo, Attorney Ferdy, my idol, no, yung sinasabi niyo kung ano ang dapat gawin.
O lagi naman. Mhm.
Ang legal opinion po ng lahat ng kilala kong abogado, kahit yung mga pink pa, kahit yung mga pink, pero ayaw lang magsalita ha.
Opo.
Ang dapat natin gawin ay deadmahin yan.
Mhm.
Hindi dapat pansinin ang warrant na yan.
Mhm.
Ang problema po, kapag pinag-uusapan natin to, iniisip nila na dahil lang kakampi natin sila Bato. Pero hindi talaga dapat pansinin yan kasi po, napakalinaw sa Rome Statute, sa Article 127, when we withdrew, and it took 1 year to take effect, no, yung withdrawal natin.